Hello mga mare, for today's video, ito na naman ang ganap sa tindahan namin ngayong araw.
Dahil
Kahapon nga ay bisperas ng Pasko, bay naubos talaga yung ibang mga paninda namin. Umaga pa nga lang po kahapon na bay naubos na talaga yung kondensada namin, ganoon din yung mga fruit cocktail.
kaya nga
Po kahapon kahit tanghaling tapat talaga pumunta kami ni Mr. ng palengke. Dahil nga yung sliced bread din ay pamimigay ko sa aking mga tumor, eh hindi naman dumating yung aking mga in-order kaya doon na lang talaga ako pumunta sa palengke para bumili. At talaga nga naman nagulat ako sa presyo ng bilihin sa palengke. Pero no choice nga naman ang inyong tindera mga mare ko kaya bumili ako kahit mahal. At 10 kondensada nga po yung mga binili ko kahapon. Bumili nga rin po ako ng tag dalawang fruit cocktail po na 836 grams at 432 grams. At saktong-sakto nga mga mare ko dahil yung binili ko talaga na kondensada, eh iilan na lang talaga yung natira. Pero medyo mas mahal nga yung nabili ko sa bayan mga mare ko kaya nagtaas din talaga ako ng presyo. Pinaliwanag ko naman ito sa aking mga tumor. At bumili na nga rin ako ng mga barbecue stick mga mare ko para nga kapag meron naghanap eh meron din tayong maibebenta.
at
Etong mga dineliver sa akin ng mga nakaraang araw eh hindi ko pa talaga naaayos dahil sobrang busy talaga ang inyong tindera. Napakagulo nga dito sa aming tindahan mga mare ko dahil nga talagang busy-busy ang inyong tindera eh hindi na nakuha pang mag-ayos. Buti na nga lang yung ibang mga dineliver sa akin eh naayos ko din kahapon. At dahil nga araw ng Pasko ngayon mga mare ko talaga napakaganda na ng benta natin. Mula kahapon na bisperas talaga ng Pasko eh napakaganda ng ating bentahan. Kahit nga papano, kahit marami talaga tayong kakumpetensya eh naging maayos pa rin yung ating bentahan. Yung status nga ng bentahan natin kahapon hanggang ngayon mga mare ko ng mga alak eh okay naman, talagang gumagalaw lahat. At ngayon nga eh araw ng Christmas talaga, marami pa talagang iinom at marami pa talagang bibili ng mga alak. Ito nga mga in-stocks ko na alak mga mare ko, saktong-sakto lang. Ayan nga meron pa tayong mga natira pero mamaya siguro meron pang mga bibili kasi napakaaga pa naman po. At kahapon nga din buti na lang bumili talaga ako ng San Mig Apple doon sa palengke. Kung hindi, hindi talaga ako nakabenta kasi meron din akong customer na naghahanap po ng mga San Mig Apple. At sa totoo nga lang mga mare ko, nung last year talaga eh mas malaki pa yung benta namin nung Pasko kaysa yung benta namin noong New Year. At pero sana nga ngayon darating na bagong taon eh maging maayos naman na ulit yung ating benta. At ayan nga habang nagdi-display ako dito mga mare ko, yung dinisplay ko na diaper eh nahulog pa. Kahit nga Pasko ngayon mga mare ko, eh hindi tayo maglilibot kasi sayang naman talaga yung ating bentahan. At kahapon din po pala nagbigay na ako ng mga giveaway sa aking mga customer. At kahapon nga din, naging masaya din talaga yung ating mga customer kasi yung mga binubunot talaga nila eh nai-excite din ako kung ano yung makukuha nila. Kahapon nga mga mare ko talaga makikita ko yung mga ngiti nila eh masaya na rin ang inyong tindera kahit nga mga noodles at mga kape, mga sabon lang yung mga nabubunot ng iba kong mga customer, nagpapasalamat pa rin talaga sila. At ayan nga kung makikita nyo nga itong aking camera, pasensya na po kayo at marami lumilipad na alikabok kasi nga naglilinis na nga po ako sa mga oras na ito. At yung mga ibang customer ko nga na hindi ko talaga naasikaso kagabi na pabunutin, eh ngayon ko talaga sila binibigyan kasi nga kagabi sabay-sabay din yung mga bumibili. At kahapon nga yung iba talaga mga customer na binigyan ko ng mga giveaway nila, eh hindi ko na talaga nagawa pang i-video.
Taon-taon na nga na ginagawa namin ito mga mare ko, yung nagbibigay kami ng mga giveaway sa aming mga tumer. Bilang pasasalamat nga din sa kanila kaya nagbibigay po kami taon-taon ng giveaway. At ayan nga po, hanggang dito na lang ang video na to. At sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, papollow naman po at pasubscribe na rin po sa aking YouTube channel. Maraming salamat!